Hi mga ka-M W B! Welcome to my cooking vlog sa araw na ito. So ang recipe natin mga ka-M W B ay itong itlog. So para malaman ninyo mga ka-M W B ang tamang proseso at kung ano ang ating mga sangkap, tapusin niyo mga ka-M W B ang video na ito. Ngunit kung hindi ka pa nakapag-follow dito sa ating Facebook page, i-follow na guys at huwag kalimutan guys ilagay, pindutin ang favorites para updated ka sa mga next na mga upload natin dito. Kaya thank you so much sa lahat po ng ating mga viewers, sa lahat ng ating mga avid supporters. At ngayon mga ka-M W B, nandito na tayo no sa ating mga sangkap. Ayan, simulan na natin ang pagluto sa ating uh, recipe sa umaga. So ito mga ka-M W B no, ang madalas nating uh, mas mabilis natin lutuin na recipe sa umaga. Ayan. So ito guys, naghanda lang ako ng itlog dyan, tatlong itlog. Nilagyan ko yan ng asin at saka itong ating crispy fry. At ayan guys, kung gusto nyong maglagay ng Magic Sarap, pwede. Pero kung hindi kayo mahilig maggamit ng Magic Sarap, pwede naman po. Ayan. Tapos guys no, pag mamamix na natin yan guys, magpainit na tayo ng mantika. So as usual guys, priprituhin lang natin parang nag-scramble, uh, nagluto tayo ng scrambled egg, no? So ayan, so ito ang pinaka first na uh, ano guys, ang pinaka una na gagawin natin sa ating recipe ngayon. So iprito natin itong ating itlog, no? So tatlong pieces lang na itlog, yes, ang ginamit ko guys, no? Ayan. So hintayin lang natin guys no na maluto itong itong ating itlog. Ayan guys, kung maraming itlog ang ating niluto guys, pwede natin hindi i-fold. Pero dahil kaunti lang itong egg na niluto natin, ayan, so i-fold natin para makapal. So ayan guys, since malapit na ito maluto guys, so i-minor na natin ang ating init no sa ating apoy. Tapos dyan guys, naghanda tayo ng uh, harina, third class. Tapos nilagyan ko din ng asin. Same pa rin yung pagtimpla guys, nilagyan natin ng asin, nilagyan natin ng uh, crispy fry. Ayan, pwede na hindi natin lagyan ng Magic Sarap guys, no. So yan ang crispy fry. So ngayon, lagyan natin ng baking powder para uh, tumigas guys, no, at crispy crispy ang dating ng ating recipe. Tapos lagyan na natin ng kaunting tubig guys. Ayan, depende na yan sa inyo guys kung ano ang inyong uh, mixture. So hanggang makuha nyo guys ang consistency sa ating mixture sa ating harina. Ayan, pwede nyo, pwede kayo maglagay ng mga artificial color guys no sa ating recipe. Pwede ilagay nyo ng food color. Uh, pero dahil Sa bata to guys, no, pakain natin sa bata. So hindi na po ito rekomendado yung food color. So ngayon guys, no, ay i-cut na natin ang ating itlog. Ayan, magdepende na po yan guys kung gaano kalaki ang inyong gusto. Ayan, pwede ito pang uh, negosyo guys, no. So may, kayo na po ang mag-divide, kayo na po ang mag-costing guys, para makuha ninyo guys ang inyong ginansya. Ayan, so ang recipe na to guys, no, pwedeng pwede talaga natin to pang negosyo sa mga restaurant. Ayan. Pero madalas guys, no, ay ang mga recipe na ito madalas ay niluto lang natin sa bahay, pang family consume. At ngayon matapos na natin na slice, ayan, nilagay na natin dyan sa ating mixture na harina. Ayan, kumbaga i-coat natin guys. I-coat natin ang harina dito sa ating nilutong itlog. Pagkatapos mga ka-M W B ay nagpainit na tayo ng mantika. Ayan, so eh, dito lang natin lutuin guys, no, sa medyo maliit na pan, saucepan, para malalim ang ano, kumbaga deep fried guys ba. Ayan, dahil maliit lang itong ating oil, kaya itong maliit lang din na uh, saucepan or itong kaldero na ating ginamit guys, no, para medyo ma-deep fried siya mga ka-M W B ang ating recipe. Ayan, kayo na po ang mag- mag-comment guys kung ano po ang pangalan guys, no, sa ating recipe guys. Uh, siguro ang recipe natin ay tinatawag nito na ano guys, no. Uh, ano guys, ano ka pala sa tingin ninyo guys? Nalilimutan ko guys ang recipe na to kung ano ang tawag to. Basta itlog ito guys, no? So itlog ang ating recipe ngayon. Ayan. Ah, uh, ayan oh. So ngayon pulang-pula na, medyo crispy-crispy na ang dating guys. So pwede na natin yan tanggalin para lutuin na naman natin ang next batch. Ayan, kayo na po guys ang mag-comment guys kung ano po ba itong ating recipe guys. I think tempurang itlog. <laughs> Tempurang itlog siguro guys. Ayan. So kayo na po guys ang bahala guys mag-rate or mag, uh, mag ano, magbigay ng pangalan guys sa aking recipe. Paki-comment lang po guys kung ano po ba ang recipe na to. Nakarelate po ba kayo? Ayan, so ang maibigay ko lang na recipe guys, tempurang itlog. <laughs> Ayan, so ngayon guys, dahil natapos na guys, nilagyan na natin ng ating ketchup. So ketchup lang ating uh, panglaban ito ngayon guys, para ipakain natin sa ating dalaga si Pearl. At ngayon, tikman na natin to guys.
Wow!
Yummy?
Bye.
Give more. More sa. Ito na tanan. Ito na dari ba tanan?
Ayaw, naman ra. Murot na.
<laughs> Ito na dari sa kuan. Sa sawanan. So sa, sa ketchup.
Ketchup man.
Ketchup. Eat. Yummy? Yummy, yummy. Sige na, bye-bye na.
Thank you guys. Thank you watching. Bye-bye.
Okay. Thank you guys. Thank you for watching. Sana mayroon po kayong natutunan sa recipe ko.